Nakain tayo mga sasalat sa hirap. Ulam namin, no? Talong na ano lang. Nilaga, pati paksiw. Pati itong saging, ulam. At yung mga anak ko nagtortang talong. Yan, kain tayo. Mga salat sa hirap. Ito ang buhay namin dito mag-aama. Kaya sa mga hindi nakakaunawa ng mga basher dyan, na masaya ako na andito kami sa sa Linang o sa probinsya. Kasi kung wala kami sa probinsya, kung sa Manila kami, mangupa kami, mangupahan kami ng bahay, wala kami pang-upa. May trabaho kang maganda, di ba? Sa Manila, may trabaho kang maganda, lahat binibili. Wala rin, mangupahan ka pa. Dito dito sa probinsya, kahit maglugaw ka, okay na. May tanim ka na gulay. Punta ka ng ilog, marami doon ano, marami doon na suso, mamimilit ka ng isda, may pang-ulam ka na. Kaya kagandahan talaga sa, sa, sa probinsya, lahat hindi binibili, uh, karamihan hindi binibili. Hindi katulad sa Manila, ultimate tubig, binibili tubig eh. Dito sa probinsya hindi na. Kaya, dati kami nag Maynila, lumuwas kami ulit dito sa probinsya kasi ang hirap ng buhay doon. Yun nga, lahat nabili ang mga bilihin doon. Nangupahan ka pa. Yung misis ko nagtitinda dati ng taho. Kasi dati ako magtitinda ng taho, dati ako nag-vendors ng taho ay na hindi na ako nakalakad. After, after ten years na ako na hindi nakakalakad. Kaya misis ko nagsubok na nagtinda ng taho doon sa pisto namin sa Alabang. Nanawa ko sa misis ko kasi medyo, kasi babae nga, magpapasang ka ng taho. Sabi ko, probinsya na tayo uli. Kahit na, no, nakain pa naman tayo doon. Kaya yun. Pero yung misis ko ngayon, nagtrabaho ko sa bahay. Ako na nag-aasikaso sa mga anak ko. Ako ang naiwan dito sa bahay. Yung misis ko nagtatrabaho sa bahay sa Cavite. Ayun, mga anak ko panganay, ito yung pangalawa. Ito yung bunso ko babae. Yan ang Jayla.
Two.
Hmm?
Two, three.
Ha?
Two, three.
Two, three? Two?
Two, three na.
Three na? Hmm. Kaya, sa mga basher ko dyan, salamat pa rin sa inyo na kahit nagbas kayo sa akin, ay napaangat niyo yung aking uh, subscriber, no? Saka mga Facebook ko. Salamat sa inyo at God bless.